Naglunsad ng painting competition and exhibition ang Provincial Tourism Office sa pagdiriwang ng National Arts Month 2025 na may temang Ani ng Sining, Diwa at Damdamin na ginanap sa SM City, Cabanatuan.
Ang National Arts Month po ay napaka-importanteng aktibidad at pagkakataon para ma-showcase po ng ating mga kapwa Novo Ecijano ang kanilang mga talento sa pagguhit at pagpinta. Nais po nating magpasalamat sa ating mahal na gobernador, Governor Aurelio Oyie Matias Umali, sa ating Vice Gobernador na si Emmanuel Doc Anthony Matias Umali, sa ating minamahal na ina ng lalawigan, Ma'am Cherry Domingo Umali, at sa ating pong Kuya Lemon Umali sa kanilang suporta sa aktibidad na ito.
Paliwanag ni Acting Provincial Tourism Officer John Mara Estefan San Pedro, itinataguyod ng pamahalaang panlalawigan ang sining ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng pagpapamalas ng galing at husay ng bawat Novo Ecijano na naipapakita sa mga ganitong klase ng aktibidad na simbolo ng pagtanggap sa sining at ang paglalagay ng importansya nito sa ating mga puso. Dahil hindi lamang anya para may maipakita kundi para itanim sa puso ng ating mga kabataan upang ipagpatuloy sa mga darating pang henerasyon.
Kaakibat po ng pagpipinta, kasama na po dyan yung ating kultura. Kailangan po i-showcase din natin yung mga kultura dito sa Nueva Ecija. Personal message ko po, Gob, maraming maraming pong salamat at sa mga ganitong klaseng competition. Sana po taon-taon tuloy-tuloy na po ito at higit po sa lahat. Natutulungan niyo po yung mga, may mga artist din po ako nakikitang mga kabataan dito. Maganda pong exposure para sa kanila to. Hindi lang po sana makasali rin po sa mga national competition yung mga artist ng Nueva Ecija, na taga Nueva Ecija. Kaya magandang exposure po ito para sa higit pang mas mataas na level na competition. Maraming pong salamat, Gob.
Umabot sa 40 ang lumahok sa kompetisyon. Tumagal ito ng 4 na oras at sa huli ay itinanghal na champion si Gromyko Semper na nakakuha ng average score na 93.63%. Maan Clarice de Loyola, second placer, may average na 90.33%. John Melvin Garcia, third placer, nakakuha ng average na 85.67%. At Leo Kawagdan, fourth placer na may average score na 83%. Payo ni Amang Pintor na isang Novo Ecijano international artist sa mga nangangarap maging isang magaling at mahusay na pintor na tuloy-tuloy dapat ang kanilang pag-iensayo upang mahasa ang kanilang talento at kakayahan at ibahagi rin ito sa kapwa.
Sa mga kakabataan na nagsisimula pagdating sa arts, no, dire-diretso lang yung kanilang pag-practice, no, pagpipinta, pagsayaw o pag-awit.
Dahil at the same time, habang ginagawa nila yung kanilang sining, ibalik nila, i-share nila sa mga bata, gawin nilang training ground yung kabataan para sa ganon, mas makabuluhan pa yung kanilang yung talent na binigay sa kanila ng Maykapal.
Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.